Asan si Willab, Tano? Tawagin mo nga. Mag-usap tayo. May sasabihin ako sa inyo. Punta ka muna doon, Tano, sa loob. Tawagin mo si Willab at tayo'y mag-usap. Willab, labas ka. Mag-usap tayo. May nababalitaan ako sa inyong dalawa. Nung mga nakaraang linggo, madalas kayong late pagpapasok at madalas kayong absent. Alam nyo naman yun, di ba? Bakit kayo nagpupuyat? Ano ang pinagpupuyatan? Tano, Willab, sabihin ninyo. Pag hindi nyo sinabi, bibitawan ko na kayong dalawa. Ano? Willab, ako ay maraming ginagawa. Sana naman wag nang dagdagan. Anong dahilan? Bakit laging napupuyat? Nalilate kayo sa pagpasok, yung service naghihintay lagi. Kayo ang laging late sa mga estudyante. Tapos, lagi kayong absent nung mga nakaraang linggo. Anong nagiging dahilan? Sabihin na. Ano, Willab?
Pasensya na po sa mga pagkakamali ng nakaraang linggo. Saka po, kaya po kami naging puyat dahil po sa cellphone.
Nagpupuyat kayo sa cellphone. Ikaw, Tano?
Po, Tito Roel, sa nangyari po sa isang linggo. At hindi na po yun maulit.
Kinausap ba kayo ng mga magulang nyo? Kinausap ko, di ba, mga magulang nyo? Napagsabihan ba kayo? Ikaw, Willab, pumunta ka dito sa amin. Tinanggap kita. So, bakit nagbabago kayong dalawa? Ikaw, Tano, hindi ka naman ganyan dati. Anong nagiging dahilan? Bakit nagbabago ka, Tano?
Pinupuntahan po ako ng mga
Pinupuntahan ka ng mga barkada? Bakit anong ginagawa? Anong ginagawa nyo? Bakit ka pinupuntahan?
nagagala.
Nagagala. Sino ba nagturo sa inyo maglaro ng mga online games?
Ah, Tano. Sino nagtuturo?
Mga tambay po.
Nag-aaral, hindi?
Hindi po.
Na-influensyahan ba kayo ng mga kabataan? Willab,
Opo.
ayaw kong nababalitaan kayo nagpupuyat at di kayo nakakapasok. Nagawa ako ng paraan para kayo makapag-aral. Ikaw, Willab, next year, senior high school ka na. Ikaw, Tano, grade eight ka na sa susunod. Konting tiyaga lang. Hindi ko na kayo masyadong pinagsasabihan kasi marami akong ginagawa. Pero maraming nagsusumbong sa akin. Kahit mga kabataan. Ano ba ang gusto ninyo? Mag-aral o magpuyat sa kalalaro ng online games?
Mag-aral po.
Mag-aaral kayo. Ano ang usapan pag inuulit yung inyong gagawin? Kasunduan natin.
Bibitawan na po.
Ano gusto ninyo? Bitawan ko na kayo o mag-aaral?
Mag-aaral po.
Ikaw, Willab, mag-aaral ka.
Mag-aral po.
Nasaan ang mga cellphone ninyo? Akin na. Binura nyo na ba yung pinagpupuyatan nyo dyan?
Opo. Pinagsabihan na po kami ng mga magulang po namin.
Binura nyo na. Patingin mga cellphone ninyo. Akin na. <clears throat> Wait, tagal ni Tano. Akin na yung mga cellphone. Alam nyo bang dalawa? Ito ay binigay sa inyo. Para saan?
Mag-aral po.
Saan gagamitin, Tano?
Pag-aaral po.
Sa pag-aaral. Ito, kukunin ko. Matutuwa sana ako nung unang mga buwan, okay kayo. Ginagawa niyo yung tama. Pero nitong mga nakaraang linggo, madalas na kayo'y nagpupuyat dahil dito. Ngayon, bibigyan ko kayo ng pagpipilian. Anong gusto ninyo? Kunin ko na ito sa inyo o tuwing gabi ko lang ito kukunin?
Gabi na lang po.
Bakit tuwing gabi?
Para po hindi po magpuyat.
Ikaw, Willab, tuwing gabi na lang.
Tuwing gabi din po.
Maliwanag yun ha, yung kasunduan natin ha. Ito ay isosurrender nyo sa akin at kukunin ko ito tuwing gabi. Kapag kayo may homework, sabihin ninyo, ibibigay ko to para gamitin nyo ha. Galitan ba kayo ng mga magulang nyo? Tatanungin ko kayo, anong gusto ninyo, mag-aral o mag-cellphone?
Mag-aral po.
Mag-aral o maglaro ng mga online games?
Mag-aral po.
Usapan natin yan ha. Kapag walang pasok, ito ibibigay ko sa inyo. Kayo gusto ko kayo makatapos ng pag-aaral, kayong dalawa. Kaya ayaw ko kayo pinagpupuyat na apekto ng pag-aaral ninyo. Sa pagpupuyat ninyo, magkakasakit katulad ka, Tano. Anim na buwan ka pa lamang simula nung ilabas ka sa ospital. Anim na buwan ka pa lamang nagpapahinga. Ikaw, Will Love, magkakasakit ka pag lagi kang puyat. Pag nagkasakit ka, sinong maabala? Pare-parehas tayo, tama. Bukas, walang pasok, sa inyo muna to. Hawakan mo. Pagdating ng Lunes at hanggang Biyernes, lagi ko yan kukunin sa inyo. Higpitan ko kayo ng konti, hindi para sa sarili ko. Para kanino?
Sa amin po.
Bakit ko kayo hinihigpitan?
Para po hindi magkasakit.
Para po hindi po maabala po yung pag-aaral.
Kapag inulit nyo yan, Winlove, Tano, bibitawan ko na kayo. Hindi ko na kayo susuportahan sa inyong pag-aaral. Maliwanag. Ikaw, Winlove.
Humihingi po ako ng pasensya sa mga nagdaang linggo po. At hindi na po maulit yun.
Pangako mo yan, Winlove, ha? Huwag mo nang uulitin. Ikaw, Tano.
Sorry po, Brother Will. Uh, hindi na po kami magapuyat.
Magpupokus kayo sa pag-aaral, ha? Yung mga pangangailangan ninyo sa school, ginagawa natin ng paraan para kayo magkaroon. Pero sana naman, pahalagahan. Para naman yung mga sponsor ninyo matuwa. Tandaan ninyo, Winlove, yung cellphone na hawak ninyo, binigay ng sponsor yan para sa pag-aaral. Hindi para gamitin sa pagpupuyat. Maliwanag.
Brother Will, ibibigay ko po muna sa inyo. Kasi naman po wala naman po kami masyadong homework eh. Kukunin ko na po pag kailangan namin.
So, surrender mo muna yan.
Sa akin din po.
Sa'yo din. Sigurado kayo. Ay sige. Huwag kayo magsisinungaling sa akin na nung nakaraan. Mga nakaraan, nagsisinungaling kayo sa akin, natututo kayo magsinungaling. Ikaw, Tano, hindi ka maganyan dati. Will Love. Huwag nyo nang gagawin yun, ha. Maliwanag. Alam mo ba, bawal sa'yo, Tano, ang pagpupuyat. Kasi, may sakit ka. Anim na buwan ka pa lang nagpapahinga, bawal magpuyat.
Humihingi po kami ng pasensya at mag-aaral na po ulit kami ng mabuti.
Ikaw, Tano,
Sorry po sa nakadaan po na linggo. At hindi na po namin gagawin yung nangyari po nung nakaraang Sabado.
usapan natin yan, ha. Ganda yung nahingi ng sorry at umaamin sa kanyang nagawang pagkakamali.